Hello, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon no, nagha-harvest po kami ng gabi. Okay, so ito po mga kapwa ko ka-farmers ang aming ina-harvest. So masarap to mga kapwa ko ka-farmers no, pang ano natin sa karne. So medyo malakas ang hangin, tingnan niyo mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so super sariwa po no ang hangin ko, nasa bukid po kayo. Kung isa kang nasa probinsya mga kapwa ko ka-farmers, mararanasan mo din ang mga ganitong sistema na hanap buhay, magtatanim ng kahit anong uri ng mga gulay tulad ng talong, palya, uh, sitaw, okra, kalabasa, then may tanim pa kayong watermelon, no? Uh, mga sunalicious kagaya ng mga kamatis, atsal, at saka mga bell pepper, no? Sweet pepper, yun po mga kapwa ko ka-farmers, pati gabi. Ayan. Okay, ang dami na naming nakukuha na mga gabi, no? Okay. So sa lahat na mahilig sa ganitong usapin, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe po sa aking YouTube channel. At i-click naman yung notification bell para updated po kayo sa mga next video na upload ko. Katurok, katurok to. O, katong puti dato, baka na unod, no? I-try mo daw. Baka meron na. Butan ito na truck daw. Ikaw na nang daw si Gabi ay. Aw, eh do rabita na. So ito po ang aming sasakyan, guys. Okay, kasama ko si Messi at ang mga tauhan ko sa farm. Okay. So yan po <laughs> guys. Oh. So masarap to guys pag may karne, no? Ang gabi. Okay, so sa inyong lahat, no? Maraming maraming salamat po. God bless. Walang unod. Okay, so hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.